Hi mga kamoys, good afternoon, good morning po. <laughs> Good afternoon mga kamoys, hapit na alas 4 dito. Wala pang akong almusal, natulog ako hanggang alas 2 mga kamoys. Pero nag-almusal na ako kanina sa umaga. Yung darating ako mga kamoys. <clears throat> Grabe no. Ang paniudto ko, pamahaw. Ang pamahaw ko, paniudto. <laughs> Ang paniudto is panihapon mga kamoys. Show you my face. Ang mukha kong late always. <laughs> Is okay pa ba ka, mga kamoys? Yung late na mag-almusal. Hindi na yun almusal mga kamoys, panihapon na. <laughs> Kasi natulog ako hanggang alas 2 mga kamoys. At saka pagdating ko, kakain na ako mga kamoys. Hindi na ako na ano, parang almusal na yon at saka matulog ako hanggang alas 2 dahil sa trabaho kong late. Hi mga kamoys, good afternoon po. Kumusta na kayong lahat? Kumusta na mga followers ko, mga subscriber at saka mga likers to my reels? Thank you for watching me. <laughs> Thank you for watching me mga kamumays at saka please support me, my reels. When I want to be a charity blogger someday, I will help all my families, my relatives and friends when I can. When I am a blogger, a right blogger someday. Ano pala ka mga kamoys? <laughs> Sabi nila gamay man lang sweldo daw ko no. <laughs> Ano lang yun mga kamoys. Parang sideline lang yun. Trabaho ako mga kamoys. I'm working 5 hours a day. <laughs> At saka 100 hours a month only. Not full-timer kasi hindi pwede mag full-time ako doon kasi magtulong din sila ang ano, taga daycare, taga kindergarten, yung ano ba, mga trabahante, tulong din sila mga kamoys kasi marami sila mga kamoys, 18 sila kabuok. Ako lang ano <laughs> ang janitress. So, hi, that means lalo pa sila magtulong sa akin, di ba? Kasi every room, yung every group, sila ang maglinis talaga mga kamoys sa mga ano ba, magdust. Ako, ano lang, sahig lang mga kamoys. I will tell you, yung malaking daycare namin has 4 groups. Each group has 3 teachers or mga ano, teachers sa daycare mga kamoys, no? I will tell you na naman, kwatsin, kwatsin, talking, talking, kwatsin, kwatsin is talking, talking, mga kamoys. So, nag-almusal ako or naniudto ako, I will tell you by talking and eating. So, I will show you first yung ano ko mga kamoys. I will continue right now after the, I will show you my foods.
Yeah. Ito ang foods ko, mga kamoys. Parang almusal nga. Pag darating si asawa ko mamaya, panihapon na yun, mga kamoys. Kasi nag-almusal na ako kaninang umaga. Pagdating ko galing sa trabaho, natulog ako hanggang alas 2. Pero kakain pala din ako ng toast bread. I love toast bread, mga kamoys. Yung sa Harry. You know Harry? Not Haribo. Harry. <laughs> From the Harry. With kape na may kakao. Nilagyan ko siya ng kakao, mga kamoys. That is my style now. So, kape sa, yung kape instant ba? One Teelöffel or 1.5. Then, ilagyan mo ng kakao na 4 na teaspoon din. At saka konting milk na fresh milk or condensed milk, you want. At saka kain ako ng two toast bread with palaman. Ito ang palaman ko, mga kamoys. Fresh cheese. Fresh cheese. Yung galing sa baka, mga kamoys, not sa kabayo. <laughs> I don't know what is fresh cheese is made of milk man siguro yun. Oh, fresh cheese is fresh cheese. Yeah. Ito lang ang gusto ko, mga kamoys. Walang ibang ano palaman. May Nutella pero sweet, sweet Nutella, may marmalade. Tingnan mo, marmalade, mga kamoys. Si asawa ko palaging marmalade with quark. Quark is a product of milk din, like a Frischkäse. But itong Frischkäse may salt, pero ang ano, yung ano yun, sabi ko, yung sa asawa ko, walang asin. Yung quark, walang asin. Ito with asin konti. Yeah. That's why is instant na yon ilagay dito sa my bread. At saka ito ang orange saft ko, mga kamoys. Lagyan ko siya ng one citron. Citronen is parang ano ba, lemonade, lemonade sa atin. Mayroon kaming ano dito sa bahay namin noon, pero malaki kaysa dito. Ito. Sa atin limonsito, pero ang limonsito dito, mga kamoys, is makabungog. <laughs> Pero hindi yun galing sa amin, from Spain or sa ibang bansa. That is the limonsito in Germany. <laughs> Not <laughs> from here. Pero pwede man magtanim din sa kaang. Wala, hindi mabuhay dito sa labas, mga kamoys, kasi malamig sa winter. At saka ito ang orange ko, mga kamoys, kainin ko yon. Matamis yun, mga kamoys. Kinakain ko na kahapon. Nakaswerte ako. One, ni 2.5 kilo ang nabili ko. Mga ano siya. Pas 20 kabuok.
At saka, binigyan ko yan si anak kong babae. Dito siya kahapon. At saka, nag-bake ako ng banana cake, mga kamuis, with chocolate. Masarap. Oh, kinain ko na ang sa puwit niya. <laughs> Oh, kinain ko na, mga kamuis. Masarap with chocolate talaga. Magawa ko with chocolate always. Yeah. Mas mabuti. At saka, very softy. Softies is kanang kuan ba? Lami, basta kay lami, mga kamuis. Basta may chocolate pala. At saka mangain tayo, mga kamuis. Istorya ko pala, I will continue my story. <laughs> And eating eating, mga kamuis. So, nag-almusal ako ng late kasi late din ni. Hindi na yun almusal, mga kamuis, paniud to talaga. Hindi lang ako maniud to unya na pagdarating si asawa ko. Na, wala pa akong ano ligo, mga kamuis, maligo pa ako. Alas 4 na dito. <laughs> At sa katrabaho na naman ako ng alas 6, alas 7, mga kamuis. Late talaga. Pagdarating ni asawa ko, mangain kami mamaya. Maligo muna ako pagkatapos nito, almusal. Kay sarap sa kape, mga kamuis. Grabe. Sa <laughs> ano yon, instant coffee with cacao. Pero akong ano, mga kamuis, no, masakiton ba? Kasi may toothache ako dito, yung Thursday, last Thursday, I will tell you. Yung daycare, yung kindergarten, after this, I will continue <laughs> na, hindi ko na human. So mga kamoys, yung Thursday pala, nagpunta ako sa dentist, may dalawa, may injection, yung two, dalawa, duha ka ngipon, nag, ano ba siya, nag-connected ba, connected. Unay, buho, o kanang, natanggal ba ang iyang refill, mga kamuis. Na, ngayon, anong sinabi sa doktor? Limpyuhan niya. Limpyuhan nga kanang, ang wurzel ba? Wurzel is kanang root niya sa, dito, may ano pala tayo dito, mga kamuis, I will tell you. Yung ilalim sa ngipin natin, pagpalinisan niyo, mga kamuis, makita yun na may worm or may mga caries. Caries is worm nga. Kasi ako, magsipilyo ako sometimes, not three times a day, kundi twice a day or once in a day, <laughs> mga kamuis. Oh. Pag nandito lang ako sa bahay, hindi na ako magsipilyo at saka automatic na sa gabi na ako magsipilyo, mga kamuis. Grabe, no? At saka, nakita nila na may caries. Giano nila ng needle. Yung needle nga, may 23 centimeter, ano yung kaliit o ganon. Oh, different sizes, no? Sizes, size kanang sukod o mga 3 ka needle siguro yun, mga kamuis. Ganuhin nila, mga kamuis, ano ba sa ilalim sa ngipin natin, itong ngipin, for example, ito, ano nila, gibuhuan nila, Dito sa other side. Undan, and ganong kulkugon yun niya sa needle, mga kamuis. 23 centimeter. O ano yung sabi niya, oh, no, oh, give me the 25, give me the 23, sabi niya, oh, sa assistant niya. Ganun-ganuhin, mga kamuis. Pagkatapos, so, injeksyonan ako para dili masakit kasi hanggang ano yun, dulo dito sa parang nerves ba natin, dito. Ngayon, mga kamuis, pag uwi ko, wala pa, hindi pa masakit. After the following day, hala, mga kamuis, kay parang ano ba, lalabas na yung ano siguro ba, yung injection niya, yung narcosis is kanang sana narcosis is kanang i-injection natin gani para dili sakit. O parang tanggal na, mga kamuis. O doon na sa sakit, mga kamuis, ang ano ko, ang dito. Wala pa yun sa gabi kundi for the following morning nagtumar ako ng ibuprofen, mga kamuis, kasi parang hindi ko na kaya na maano, parang gihilantan ko ba, kanang sakit ako kanang kani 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 lagi injectionan. Tumar ko ibuprofen, nakatulog ko maayo, mga kamuis. Grabe. Nakatrabaho pa rin ako pero nakatulog ako for the following day, yeah, for the following day. Nakatulog ako ng parang umaga until afternoon. Oh. Pagkagabi matrabaho na naman ako, mga kamuis. Ngayon, sasakit naman sa gabi. Sa gabi ang sakit niya, mga kamuis <laughs> talaga. Oh. Ngayon, nag-take na naman ako ng ibuprofen. Gusto kong tawagan ang doktor na. Pero ang sabi niya, kung matanggal daw ang dito, kasi ginawa niyang parang may